Greetings smartwatch fans! Meron tayo ditong dalawang popular at affordable na smartwatch sa market, ang T nine hundred Pro Max G L at ang T five hundred Ultimate Smartwatch. Sa video na ito, i-compare natin yung dalawang smartwatch na ito. Ano nga ba yung mas maganda na smartwatch? Ang T nine hundred Pro Max G L ba o ang T five hundred Ultimate Smartwatch? Ang dalawang smartwatch na ito ay parehong sa Series nine or sa Series eight and nine category ng Apple Watch clone. So titingnan natin, pahinga muna tayo sa Watch Ultra clone kasi kahit uh, sa ngayon merong Apple Watch clone yung o Apple Watch Ultra clone yung popular, meron pa rin mas gusto yung Apple Watch Series eight and nine na clone. So titingnan natin ano nga ba yung mas okay sa dalawang smartwatch. Check natin yung design, kasama na rin yung features ng T nine hundred Pro Max G L at ang T five hundred Ultimate Smartwatch. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na para patuloy po nating patuloy po ang ating pagbigay o pag-review ng mga makabagong smartwatch at affordable na smartwatch sa market. Subscribe, like at share sa nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Okay, so start na tayo. Ito, yung T nine hundred Pro Max G L. Ito yung packaging. Okay. At ito naman ang T five hundred Ultimate Smartwatch. So, titingnan muna natin yung box. So, sa box pa lang, ito na kagad yung T nine hundred Pro Max G L ay medyo ika nga mas premium yung dating. Mas okay compared sa T nine hundred o T five hundred Ultimate. So, simple lang yung box nito. Medyo manipis nga. Kaysa ito, sturdy siya. Medyo makapal. At ito, nakastate na kagad yung features. Okay, Smartwatch nine. Ito rin, may size din dito. forty-nine millimeter. Okay. And, kung napapansin nyo, may obvious na difference dito pagdating sa support app. Ito, gumagamit ng HiWatch Ultra. Ito, bago to. At ito naman, yung T five hundred Ultimate, gumagamit ng popular, matagal na sa market, na HiWatch Pro app. Okay. Wireless charging, yung isa, magnetic charging. Okay, so itatabi muna natin to. Again, ito ang ating T nine hundred Pro Max G L. At yung isa, T five hundred Ultimate Smartwatch. Okay, i-compare na natin yung design ng bawat isa.
First muna, ito. Yung T five hundred Ultimate, gumag-, gumagamit siya ng wireless charging. Okay, U S B Type A pa rin. So, yung T five hundred Pro Max G L, okay, although maganda yung smartwatch, gumagamit siya ng magnetic charging cradle. U S B Type A pa rin. Okay, so yun yung pinagkaiba ng dalawa pagdating sa charging method. Okay, so tingnan natin yung design. Kung napapansin nyo dito, medyo malaki yung T nine hundred Pro Max G L. Sa side, glossy type, medyo makapal yung sa T five hundred Ultimate. Medyo slim type yung T nine hundred Pro Max G L. Sa kabila, ganun din. And ito, yung pinakalikod. Okay, so ma- wireless charging, magnetic yung isa. Ganun din, wal-, parehong walang watch strap lock. So kung maghahanap kayo ng strap, hanapin nyo yung medyo masikip pa rin, di dumudulas. Okay? Kasi medyo natatanggal to kasi wala siyang watch strap lock katulad ng sa mga Series eight at Series nine na original. Again, sa malapitan, mas okay yung finish ng T nine hundred Pro Max G L. Mas malapit siya sa Series nine compared sa T five hundred Max o T five hundred Ultimate. Okay, so ito yung T nine hundred Pro Max. Para sa akin ha, mas okay yung design na to. Mas premium. Okay, kahit clone siya, mas okay pa rin compared sa T five hundred Ultimate. Yung T five hundred Ultimate, yung typical na Series six or Series seven design. Okay. Medyo makapal siya ng konti. Ito, slim, glossy type, and metallic body. Medyo mabigat siya ng konti kaysa sa ating T five hundred Ultimate. Okay. Ito, nagagamit yung crown button natin dito. Napapalitan. Okay. So, the same din with T five hundred Ultimate. Kung napapansin nyo dito, palitan natin ng medyo mas maliwanag. Yan. Mas slim yung black border ng T nine hundred Pro Max G L kaysa sa ating T five hundred Ultimate Smartwatch. Okay. So, sa display, panalo pa rin yung T nine hundred Pro Max G L. Okay. Medyo Yung ano lang dito, yan. Okay? Kung trip nyo yung wireless charging, okay, madidisappoint kayo kasi wire, uh, magnetic pa rin yung sa T nine hundred Pro Max G L. Okay, charging cradle. Yung parang old method ng pag-charge compared dito sa T five hundred Ultimate na wireless na siya. Okay, so yun, sa pagdating sa charging method, mas okay yung T five hundred Ultimate. Okay, so yun. Again, pagdating sa design, panalo ang T nine hundred Pro Max G L compared sa ating T five hundred Ultimate. Okay, so next, tingnan natin yung U I ng bawat smartwatch. Okay, sa taas, meron tayong notifications. Ganon din dito. So, pareho. Okay, sa baba. Okay, the same din. Pero mas maraming content yung sa T nine hundred Pro Max G L. Okay, so sa T nine hundred, T five hundred Ultimate, yung typical na nakita nyo na smartwatch clone na gumagamit ng H R Y Fine app at FitPro. So dito, medyo iba yung layout ng U I niya. Okay, mas maraming shortcut para sa mga important settings ng smartwatch nyo. Okay, so tingnan natin. Split screen. Ayun. Yan. Ito may split screen support. Ito naman, parang all-in-one dashboard siya ng mga common applications. Okay, sa kabila, iba't ibang cards. Dito naman, sa T five hundred Ultimate, iba't ibang watch faces. Okay. Yung U I nito, common. Pareho ng ibang smartwatch clone. Kahit sa Apple Watch Ultra, ganun din. Ito yung makabagong layout ng smartwatches. Yung U I nila. Okay. Sa kabila, merong all-in-one page or all-in-one dashboard. Sa kabila, iba't ibang cards. Okay, so sa pag-access ng menu, press nyo lang yung power button. Ayan. Okay, so papalitan natin to, yung isang to. Naka-bubble type yata eh. Papalitan natin. List two. Yan. Yun. Okay. So, tingnan natin ano nga ba yung mga contents ng smartwatch. Pareho ba? Ano bang pinagkaiba ng U I? So, meron tayong Bluetooth call, dialer, phone book, may heart rate, may blood oxygen. Ito, nakalabas kagad yung Facebook. So, hindi to app. Okay? Just want to make it clear, hindi to app, kundi notifications lang yung support.
So, may S O S, may health recycling, meron din tong health recycling yung isa. Yan. Tingnan natin yung U I. Pareho lang. E C G, sports, sa sports, pagkakalam mo parang pareho lang yung number of sports. Yan. Football. So, pareho lang. Okay. WhatsApp application, camera, blood pressure. Binago lang yung, technically, binago lang yung icon. Pero yung features, offered features, the same lang. Okay, magkaiba nga lang ng location or position ng mga icons. Blood pressure, weather, calendar, menu style. Ito sa menu style, kung napapansin nyo, number lang siya. So, wala siyang image. Ito, yan. So, hindi na ka na mahirapang alamin kung ano nga ba yung layout na gusto mo. Meron ka agad na list. Stopwatch, Q R code, merong games. So, walang games dito. Meron ba? Calculator, breath training. So, walang games. Ayun, meron din. Fighter pilot, snake. So, magkaiba nga lang yung games. More dito. Yan. Tingnan natin. So, about. Tingnan natin yung model na to. T five hundred Ultimate nga. Ito naman, Watch nine. Okay. So, meron ding Siri. Kasi yung Siri na to, kaya kung akong tatanungin nyo, hindi rin, ano, hindi rin mo, hindi mo rin magagamit. Lousy, kumbaga. Okay? Parang add-ons lang siya. Marketing strategy. Pero mahirap gamitin. So, may dynamic dito. May dynamic island. So, ito, may dynamic island ba? Screensaver, cover screen. So, wala siya. Ito, may dynamic island. Yung dynamic island yung sinasabi ko, ito. Okay? So, pwede nyong itap yan para ma-access yung notifications kagad. So, dito sa ating T nine hundred Pro Max G L, may backlight brightness. Tingnan natin kung meron dito. Okay, backlight time. Yan, meron din. Okay? So, almost the same lang yung features. May mga addition lang dito sa ating T nine hundred Pro Max G L. Okay, nawala rito sa T five hundred Ultimate. Pero yung feature offering, yung U I, almost the same lang. Kasama na rin yung sports function. Ito yung obvious na pinagkaiba dito sa menu style.
Pero yung ibang features, pareho lang. Okay? Masasabing the same O S lang itong dalawang smartwatch na ito. So, yung nagkakatalo lang talaga yung sa design at sa screen display. Okay? And of course, yung support app. Yung isa, sa T nine hundred Pro Max G L, gumagamit ng HiWatch Ultra. So, bago tong support app, medyo limited pa yung mga watch faces na available. At ito naman, matagal na sa market yung HiWatch Pro, ginagamit ng T five hundred Ultimate. Okay naman to, depende na lang kung sa compatibility ng smartphone nyo. Okay? Pero maraming offered na watch faces. But when it comes to design, T five hundred Pro Max G L yung mas okay. So, that's it sa ating comparison kung ano nga ba yung mas okay in terms of design or features ng T nine hundred Pro Max G L compared natin sa T five hundred Ultimate. Sa features, pareho lang, walang pinagkaiba. Sa design, panalo ang T nine hundred Pro Max G L. Sa method of charging, mas okay ang T five hundred Ultimate kasi ngayon, wireless charging, mas gusto natin yung mga wireless charging na yan. And sa screen display, mas okay yung T five hundred, T nine hundred Pro Max G L. Sa support app, para sa akin, mas okay ang T five hundred Ultimate. Okay, so that's it sa ating comparison ng dalawang Apple Watch clone, Series eight and Series nine category. So kung may mga katanungan, drop lang ng comment. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na. Like and share sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Bye!